Guys, uh, magandang umaga. Ang oras po natin ay alas dos na mahigit. Ayan, nandito tayo sa ano? Sa seven eleven sa amin sa Barangay Bucana. Uh, kaya nga pala tayo dito ay para sunduin yung ating bisita.
Nag-vlog ka?
Yan, taga Tanay kayo.
San Mateo Rizal.
San Mateo Rizal. Yan, shoutout sa mga taga San Mateo Rizal.
Shout out sa mga taga San Mateo Rizal.
Yan. Yan, at bale sila ang sinundo ko.
Yes, sir.
Ah, uh, may inaantay pang kasama. Yan, shoutout mga idol.
Shout out, boss.
Yan. Yan, tamang-tama. Bukas, oh, pwede kayo maglaro ng basketball sa amin.
Uy, pwede.
Ang, uh, oh, kadays lang court nun eh. Naglalakadin mo lang.
Ay, pwede.
Covered court pa. O, pwede sa umaga, sasama ko kayo.
Ay, magka-vlog oh. Saan ka?
Yan. Marami. Oh, malapit lang court sa amin.
Sige, sir. Sige, sir.
Covered court pa. Yan. Sasama ko sila maglaro ng basketball. Yan. At uh, sa katunayan, ay ako isang referee din sa basketball.
Ay.
Yan. Yan, mga kawasalak, ano? Uh, maya-maya, antay natin yung kanilang mga kasama at sila nauna. Yan, naligaw pa sila. Doon sila dumaan, umigot sa baybay. Yan, mga kawasalak. Okay, hanggang dito na lang muna. Abangan natin yung mga kasama nila. Yan. Nandito tayo sa seven eleven ng Barangay Bucana, Dasig, Batangas. Yan. Bale, pagkatapos ko mag-referee, uh, alas diyes, mga ten thirty, nakauwi ako sa amin. Nag-live tayo, kumanta tayo sa live, sa, sa YouTube. Tapos ngayon naman, uh, ano, uh, mag-vlog naman tayo at para sunduin yung ating guest. Ayan, mga taga San Mateo Rizal. Ayan, shout out sa inyo. Ayan, okay. Okay, mga kawasalak, dito lang muna. Ayan guys, oh. Uh, nandito yung aking mga guests. Ayan. Ayan, shout out sa inyo, shout out. Ayan. Uh, dumating na yung aking mga guests. Ayan, nagbantay sila, oh. Ayan, oh. Pag nagkulang pa, marami pa tayong kahoy dun. Ayun, oh. Okay, diyan kayo, pipicture ako kayo, diyan kayo. Ipod-ipod kayo, ipod-ipod. Ipod-ipod kayo, ipod-ipod. Yan, sama-sama kayo. Yan. Yan. Yan.
Okay. Kasama sa picture tsaka sa video yun. Yan. Dadagdagan pa natin ng apoy yan.
Simple lang naman ako, kasama ko si Japer. Kahit san makarating, lahat ay susuungin. Eto na naman, magkasama ng magdamagan. Wasalak! Wasalak! Alalay lang naman ako ng batikang vlogger. Sinubukang banggain, lahat sila'y pinain. Eto na naman, mga gumagaya ay naglabasan.
Guys, uh, magandang umaga. Yan, nandito naman tayo ngayon uh, dahil umaga na. Uh, konting tulog lang tayo. Yan, magbablog ulit tayo. Papakita sa inyo mga bisita mga kawasalak. Yan, sila mga kawasalak. Yan. Meron dito. Then, yan. Ayan o. Yan, mga naliligo na sila mga kawasalak. Ano yan? Puset?
Wala, pusit.
Hey. Ayan o. Oh. Ayan, mga idol oh. Mga higa ni idol oh. Yan. Yan. Ito. Yan, may mga tent pa dito mga kawasalak. Yan. Ayan oh. Ah, ang dami ng tent. Bali, overnight din naman ito. Kanina madaling araw dumating. Yan yung mga ano, mga binantayan namin bago kami natulog mag-asawa. Bali, isang oras lang kami natulog. Ano. Yan, meron pa dito. Yan. Okay, oh. Picture natin yan. Picture natin. Yan. Yan. Okay. Yan, mga kawasalak, oh. Yan. Bali, yan. Shoutout sa mga taga Dasma. Yan. Okay. Yan, bali, maaga silang naliligo. Yan, mga bisita namin yan, oh. Ayan, oh.
Ay, yun oh. Ayan oh. Oh. Sabado dahil may mga ano. Okay, yun oh. Maya-maya papatay natin ang mga ilaw. At para ano, tipid na tayo sa kuryente. Yan. Okay, yan mga kasalak oh. Bali naliligo na sila. Ayun oh. May mga sweet pa oh. Kasi nga mas masarap maligo ngayong mga five or six. Uh, gamot din yan yung sa mga may ubo. Sa mga bata. Ayan, mga gamot din yan. Ayan. Okay. Ayan. Oh, ha? Okay. Yan, shoutout sa mga taga-Dasma.
Pare, banata mo nga pare ng mix nung ano, no?
Shoutout, idol. Shoutout. Vlog.
Ah, vlog.
Oh, ayan. Oh. Mga taga-Dasma, ayan oh. Shoutout sa mga taga-Dasma. Ayan. Ayan, kasama nila yung kanilang kapitana. Ayan. O si ate may hawak ng cellphone, nagbablog din yata oh. <laughs> Shoutout ate ah. Vlogger. <laughs> Akala ko vlogger ka eh. Yung cellphone eh oh. <laughs> Hmm. Yan, makikita nyo ang inyong sarili sa social media. Yan.
Yan, no?
Oo.
Pang I G yan, ah.
Oo. Nasa, yan, shoutout sa mga taga-Dasma, yan oh.
Ah, wash out, wash out.
Yan. Shoutout idol, yan.
Wash out sa one million followers.
<laughs> Yun. Okay.
Lahat yung nakakita.
Barangay Buana. Hmm.
Let's G, Rat mo G!
Yan.
Rat mo G!
Okay. Okay, oh. Shoutout Neng. Ayan. At bali ano, ah, uh, yung aming bisitang nag-tent, ito. Ah, uh, tent lang kanila, tent. Yan. Yan. Shoutout po sa inyo. Good morning. Yan.
Okay. Dito naman tayo. Ay, kanina may nagtitinda din yung ano, pandesal.
Hindi na ata, nakalayo na.
Ha?
Malayo, nakalayo na ata.
Nakalayo na. <laughs>
Ayun naman. Dulo na eh.
Naku, oo nga. May nadinig akong putput kanina. May naputput eh.
Nabitin kami.
<laughs> Nabitin ba? Ah.
Okay, pag dumaan, sabihin mo na lang.
Ah. Ay. Ay. Okay, ano? Oh. Hanapin natin yung titinda ng pandesal. Yan, shout out mga idol. Yan. Yan, mga nag-overnight na mga yan. Oh, yan po. Yan. Okay. Uh-huh. Dahil Sunday ngayon, maraming tao. Yan. Sunday ngayon, Sunday. Yan. Saan yung nagpapandesal? Okay. Oh, ayan oh. Ay, saan yung nagpapandesal? Para makabili sila ng ano, ng tinapay. Ayan. Atin seven and seven minutes. Yan. Uh, shoutout mo na, Kapitana. Yan. Shoutout mo na sa aking YouTube channel. Yan.
Sir!
Sa mga taga-Dasma. Yan, shoutout. Tapos ito, ayan o. Ayan. Ayan, mga idol.
Shout out!
Oh. Magandang umaga, mga idol.
Shout out, Sir Madi. Shout out kay Idol Japer Sniper.
Yan. Yun.
Shout out!
Yan. At merong, kung gusto nyo magkabayo, pwede kayo magkabayo. Ayan. Hmm.
Ayan o.
Eh, sige, naalala ko yung mukha ko ng bata.
Sino?
Mama, follow me. Yeah.
Hindi huwag mawawala yan ha.
Yeah.
Optional lang. Yan. Yan pa. Yan pa tayo. Oh, no.